Hello mga kasari, mga sisi ko. Have a blessed Sunday po sa inyong lahat. Ayan, shout out kay Kuya Dave. Nag-drive si Kuya Dave mga sisi. Time check is six thirty-eight A M. Napakaaga, no? So tapos na kami nagsimba kanina. Start. So natapos yung simba is mga six. Alam nyo ba mga sis, uh, papunta kami sa beach. Dalawa lang kami ni Kuya Dave kasi nga itong si Kuya Dave ninyo gusto maligo. Tapos, alam nyo ba, inaantok pa talaga ako kasi maaga kami <laughs> nagising. Tapos natulog ako kagabi twelve, uh, mga one na siguro. Tapos gusto niyang maligo sa beach. Sabi niya, kami lang daw dalawa. Sinamahan ko na lang siya mga sisi kasi ako ilang araw na akong uh, lumilipad sa ibang lugar. <laughs> Papasyal-pasyal. Sinamahan ko na lang din siya para hindi siya magtampo sa akin. So, bumili na lang kami. Wala kaming, ano, wala kaming baon talaga na pagkain. So, hindi ko na lang pinakita sa inyo kanina. May pinuntahan kami na nagtitinda ng mga kakanin. Pero nagtimpla na ako ng kape sa bahay pa lang. So habang nagta-travel kami, siguro almost forty-five minutes bago kami makarating sa beach kung saan kami pupunta. So may dala na akong kape. Mainit pa to mga sisi ko. And hot cake na mainit. Tapos may dala pa kaming kakanin pa rin na sa likuran. Mamaya ipakita ko sa inyo. So this is life. Uh, Sunday ngayon. Relax muna kasi ilang araw na busy. So, samahan ko muna si Kuya Dave na mag-swimming-swimming. <laughs> Ayan. Serious lang siya mga sisi ha, kasi nagda-drive siya. Okay, so kayo rin. Uh, kung may time kayo, maganda kung Sunday, magbanding kayo kasama yung family ninyo. Diba mga sisi, masaya pagkasama yung family. Pero si Kring kasi hindi siya namin, oo, hindi namin, kami lang dalawa mag-date kami.
Date-date lang kami, date. Tagal na kami hindi naka-date.
So si Kring hindi namin sinama kasi busy siya sa kanyang thesis.
Busy.
Alam niyo naman na uh, graduating si Kring. So sabi niya kami na lang daw. Okay, so keep on watching mga sisi ko. Sa beach na puntahan namin, sa dalawa lang kami ni Kuya Dave. Mag-date kami. So uwi naman kami mga ilang oras lang, mga ten, ten mamaya. Bago ako magkape, kain muna ako ng hot cake. Kasi nga baka maano ng acid yung tiyan ko. Wala akong laman. So after nito, magkape ako. Okay, dito na kami mga sisi ko. Aray. Aray, aray, aray. Tingnan muna namin ni Kuya Dave kung okay ba yung ano. Hindi na kami mag-cottage. Kasi dalawa lang naman kami. Dito na lang kami sa sasakyan. Yan, magbihis. So, tingnan muna namin yung dagat. Maya na kami magbihis up, bihis after. Baka wala na tayo limpyo, no? Okay na develop. Hmm. Yan, so ganito yung view. Ah, ligo ka, Kuya Dave.
Maligo ko, eh, maligo.
<laughs> Ligo ka, Kuya Dave.
Ligo ta.
Ha?
Ito ba, ligo ko tuyo din.
Ligo ko?
Wala tayo stand.
Mm.
Wala akong kape. Ukasa ka. Hmm, wala yung stand. Kita dire. Ayun lang siguro na ko na akong kutsinta. Kaya tag ko na kay Kring Kring na lang. Sa lubong. <laughs> Hmm. Ano yan, Kuya Dave?
Gulay.
Bibi, bibi, wag mo yan galaw.
Mm.
Tapos, ano pa yung baon mo?
Ngoyong. Ngoyong.
Ano yung tubig.
Mm.
And, chill-chill lang si Kuya Dave, oh. Oh, di ba? May table siya na maliit dyan. Kain. So, ayan ang mga sisi ko. Habang si Kuya Dave ay naliligo, nakaupo na lang ako dito sa tabi. Hindi na ako naliligo kasi hindi ko type. Parang hindi ko type talaga na maligo mga sis. So, ayan. Paupo-upo na lang tayo at nagmamasid, tumitingin sa malayo kasi alam nyo naman na lagi lang tayo nasa loob ng uh, tindahan, nakakulong. So, dito, ayan, binubusog ko yung mata ko sa paligid. Ayun. And, hindi ako nakatiis mga sisi ko dahil nga uh, malinaw yung tubig. Yan, pumunta talaga ako sa dagat pero hanggang paa lang. Yan, binasa ko lang yung paa ko para ma-feel ko talaga na pumunta ako sa beach. Okay, so mga ilang ano lang kami, ilang oras lang kami, siguro hindi nakaabot talaga ng isang oras. Umalis na kami ni Kuya Dave kasi uh, gusto pa namin puntahan yung kabilang beach na nadaanan namin kanina. Try namin pasukin yun kasi nga pag kami babalik doon kami, isasama na namin si Kring. Ayan, so ngayon ay paalis na tayo mga sisi.
Medyo okay naman yung pakiramdam ko kasi nga iba yung makalabas talaga tayo, nakakatanggal ng stress. So ayan, palabas na kami ng highway and papunta na kami doon sa nauna pang beach na dinaanan namin ni Kuya Dave. So samahan nyo kami, pasukin natin yun para sa susunod na pagbalik namin, doon na ulit kami ni Kuya Dave, doon na kami maligo. Mas maganda kasi doon kasi uh, private siya, wala masyadong mga tao. So ayan, nandito na kami. Uh, ang kagandahan dito sa labas para pa lang ay maganda yung view, malinis. Tapos wala masyadong tao. And meron din sila ditong restaurant sa labas pa lang. And meron din sila ditong store ng uh, shawarma. Parang franchise nila yung shawarma. Ayan. Nandun pa si Kuya Dave. Nagpaalam siya kung pwede ba kaming papasok. At uh, hindi na lang kami magbayad. Ayan o, shawarma. Ayan, yung store ng shawarma. Tapos, yun na nga, ah, kami papasok na. Yun na, nagpaalam kami na hindi na lang kami magbayad ng entrance kasi one hundred yung entrance na babayaran. Pero doon sa nauna naming pinuntahan is twenty pesos lang doon. So ayan, pasok na tayo. Maganda dito sa labas pa lang is malapad na ang kanilang parking space. Yan, dito natin ilagay yung ating mga sasakyan. And maganda rin dito kasi nga maraming mga puno, ayan, malamig, maganda sa mata. Tapos pagpasok namin ay ito na, nakapasok talaga kami sa main entrance nila. So maganda yung kanilang hallway, malinis din, ayan. So tingin-tingin tayo sa paligid, ayan o, diba? Maganda yung kanilang daanan, flat lang siya. So forward tayo dito para makita natin ang uh, kabuuan ng beach na ito. Nakalimutan ko mga sisi kung ano ang name ng beach na to. Ayan. So meron ding, aside sa meron silang restaurant doon sa labas, meron din naman sila ditong restaurant sa loob. So pwede kang walang baon, hindi ka na magutom kasi nga meron silang mga paninda. Meron silang mga buko halo, meron silang mga cakes, meron silang uh, bibingka, ayan, mga egg pie, tinapay, sandwiches. Ayan, pwede din kayong mag, uh, mag-request ng ulam na pwede ninyong ipaluto. So, ganito yung kanilang cottage. Meron silang up and down. Nagkakahalaga yun ng one thousand two hundred. Ayan, mas maganda talaga dito mga sisi. Nagustuhan ko kasi nga, uh, aside sa malinaw yung dagat, malinis yung paligid. Doon kasi na sa napuntahan namin, parang feeling ko makati yung katawan ko kasi nga, uh, doon sa likuran ko marami kasing basura. Not like dito, ayan, pwede pang mag-tent. O, diba? Maganda ang paligid, malinis at hindi ka magutom.